Assalamualaikum. Sa mga oras na ito, nagliligpit na ako ng mga gamit dahil gising na ang mga anak ko. Kailangan ligpitin dahil para hindi madumihan yung mga kama at saka yung mga bedsheet na tutulugan nila. Pasensya na mga po kasi blurred yung camera. Sa mga oras na iyan, nagliligpit pa rin ako para itong mga gamit ng mga bata ay hindi madumihan. Habang nagbo-voice over ako, ang anak ko gusto na daw kumain. Ayan, hindi pa, hindi pa ako tapos magligpit ng mga kama. Dahil ayan, tinatapos ko pa yung mga um, yung mga natira. Ayan. Pagkatapos nyan, uh, hinanap ko yung walis kasi magwawalis naman ako ng bahay at maglilinis dahil sobrang dumi ng bahay. Ayan, inisa, sinama ko na rin yung sa labas dahil sobrang um, sobrang marumi. Ayan po yung nabili ko, panglalagyan ng mga pagkain ng mga bata. Kung um, kasi lagi silang humihingi kapag walang stock ay laging humihingi. Ayan, at nagwawalis pa rin ako hanggang ngayon. Lahat niwawalisan para maalis yung mga dumi.
Ayan, yan pala yung bahay ko. Hindi pa po tapos yan. Kasi pinag-iipunan pa po. Mas maganda talagang mag-ipon ka kahit wala kang makain, basta pag-ipunan mo ang dream mong house. Ayan, sa kasalukuyan, naglinis ako ng lababo dahil katatapos ko lang po dyan maghugas ng plato. Linisan para ano, hindi madapuan ng ipis kasi maraming ipis dito kada gabi sa amin. Tapos ko, nagkakape na ako. Salamat sa panonood.